So guys, nandito ako ngayon sa Quirino Grandstand. Ayan, naghahanda na sila, nagpe-prepare na para bukas. Big rally ng bigating religious INC. Ayan guys, nakapag-prepare na sila. Handa-handa na ang mga media. Ayan. Ayan na guys, mga vlogger nandito na yata iba. National Rally for Peace. Ayan. Ayan guys. So konti pala ang mga tao dito sa loob ng Quirino Grandstand. Ayan. Ayan. So ayan guys, ayan. Maya-maya nito mga bandang hapon, mga 6 PM, marami nang pumapasok dito ng mga realista. Ayan.
Wala nang
Ayan, prepared na prepared na talaga sila.
So guys, mag-ikot-ikot muna tayo. So ayan, napapansin nyo na marami na mga tent. Ayan, nakapag ano na, paghanda-handa na. May mga iba ding mga vlogger na dito. Ayan, nag-prepare na rin sila para bukas. Ayan. So mga bandang mga alas 5 yata or alas 4, ay di, alas 6, ayan. May mga artist daw dito mag-perform, ayan. So abang-abang na lang ako, abang-abangan natin guys. Ayan guys, meron na mga vlogger dito. Ayan, kanya-kanya na silang mga position. Ayan. Kanya-kanyang kuha na. Ayan. Ayan. So guys, hanggang dito lang. Abang-abang tayo sa susunod na videos. Okay, bye-bye.